Bago tayo mag-blind items, mga Marites, make sure to like, share, and subscribe to M U Entertainment's YouTube channel. At kung blind items sa hanap mo, pues, lasa ng isipan at pagganahan pagiging Marites dahil espesyal ang hulaan. Gana, pagganahan niyo pagiging Marites <laughs> ng, ng dalawang taon at baka nandito lang sa tabi-tabi ang masagot. Pag nagkataon, ito na ang segment na inyong kinau kinaumalingan at pilit na inuulan ng Daho!
Naho!
Kay talaga,
Gra grabe kayo,
Ay, nako.
grabe!
porket second anniversary, ang haba ng spiels!
Binago nyo!
Binago nyo at binago nyo!
Sana, sana naintindihan ng mga view, ng mga Marites ang pinagsasabi ni Yeye, di ba?
Kung kailan ako umiinom? Oh.
Sino itong mali-mali na ito?
Dahil dyan ang unang hashtag!
Umiinom na tayo, Diyos ko.
Oh.
Bukas palad.
Bukas pala.
Bukas palad.
Oy, with all due respect sa ginagawa natin sa simbahan, ha?
Ay! Bukas palad.
Oo, bukas palad. Ako yan.
Ah, ikaw ba yan?
Akin yan. May kinalaman ito sa isang uh, male T V host.
Okay.
Male.
Oh, oh.
Oh!
Itong male T V host na ito, oo, male.
Sure ka, male?
Oo, biological male T V host.
Biological male.
<laughs> Ayan. <laughs> Etong um, biological male T V host, ano to, uh, love naman ito ng uh, industriya.
Talaga ba?
Ah, mahal naman siya ng marami nagmamahal sa kanya sa showbiz. Huwag nyo lang paiinitin ang ulo niya.
Ah, yun na.
<laughs>
Mm.
Guess ko na.
Dahil merong tatlong bagay na nagpapainit ng ulo niya.
Mm-mm.
Ah, una, nako, ayaw niya ng mga pasyunga-syungang mga host sa press con.
Ah! <laughs>
Dahil kapag pasyunga-syunga yung host, nako, bebenggahin niya yan.
Mm.
Hindi niya yan palalagpasin. Bilang institusyon na itong male T V host na ito.
Mm-hmm. Para ang tanda na niyan, ha?
Ay, hindi naman, fresh pa.
<laughs>
<laughs> Pangalawa, umiinit din ang ulo niya kapag may mga taong O P M.
Mm.
Ay, mga O promise me.
Ay! Correct. Kaya yung mga nagpapakulay, huwag kayong O P M, ha?
Yung mga pag humingi po kayo ng GCash, siguraduhin niyo po ipapadala niyo yung GCash.
GCash. Yes.
Oo.
<laughs>
Ayaw niyo ng mga oh promise me, tsaka yung mga, mga walang wawa.
Mm.
Naku, walk outan niya yan. Oh.
Mm-mm, lalo yung mga apelyedong Cole.
<laughs> Pangatlo, umiinit din ang ulo ng male T V host kapag hindi siya nakakapag-siesta.
Mm. Ay, oo.
Oo, kaya dapat, ang schedule ng trabaho, dapat makapag-siesta siya or else iinit ang ulo niya.
Oo.
Ganun talaga pag medyo masyonders
Mm-mm.
Ay, grabe
na.
Yeah. At saka pag medyo yata hindi nakakasuba-suba.
naman, but... Oo, pero...
Vicky Suba.
Oo.
Pero, eto na ang kagandahan dyan.
Yeah.
O, minsan, okay, fine, mainit ang ulo niya.
Mm.
Pero minsan, o kadalasan, pag naiirita siya at mainit ang ulo niya, namimigay siya ng pera.
Ay, oo, bukas.
Bukas palad!
Talaga ba?
Oo!
Parang hindi ko naman naranasan yan sa sobrang tagal ko ng...
Kasi sa atin siya nairita, kaya ibinigay niya sa iba.
Parang wala naman akong alam.
Walang nakarating sa akin.
May ganyan siya. Alam mo na,
Kumain kayo!
Nagpapakulay siya?
oo, halimbawa, meron siyang kinainisan.
Ah. Mm.
Tapos, eto yung mga kasama niya. O, bawa, may nakainisan siya sa labas, pero eto mga kasama niya.
Mm-mm. Oo.
Bibigyan niya yan ng one poke each.
Ay kasi para yung mga kasama niya, mainis din doon sa kanya yung sanya.
Ah.
So, bukas palad ka. So, may kagandahan naman minsan ng kanyang pag-iinit ng ulo.
Wala akong naranasan. <laughs>
<laughs>
Oo nga, parang walang ganon.
Wala naman.
So, yan ang ating male T V host na bukas palad. Oh, akala niyo lang laging mainit ang ulo, pero hindi.
Oo, wala nang clue. Ah, ah.
Meron siyang mabuting puso. Wow!
Yes! Hindi naman yun mababawi eh, no?
Napakaganda. Ang ganda naman. Ganon yung bawi ko. Nag- Nag-enumerate lang ako naman nagpapainit ang ulo niya. Pero, generally, he has a good heart.
Mm-mm. Mm-hmm.
Kaya nga love siya sa showbiz. Oh, diba?
Ah.
Hindi mo totoo yun.
Hindi, totoo yun.
<laughs>
Correct. Basta ako naaalala ko lang, binigyan ko siya ng bato tapos sumigaw siya ng
Ah. Ah.
Ano?
Darna!
Darna.
Darna!
Kain nga muna kayo.
<laughs> Ayan na. O, nahulaan niyo ba kung sino?
Ah, ah.
Mamaya na. Babati muna ako. <laughs> uh, uh, W T F U sa YouTube and Spotify.
Go!
Uh, Gracie Cornejo, si uh, Bel Constantino na Stan Empire Lending Corporation,
Ah, ah.
Hi, Belle!
uh, Hair Shop Salon, kay uh, Salazar Dental Clinic, tapos uh, Alan Diones, si, si Solis McDonald at kay Lito Maniago. Hello.
<laughs> Ang galing ng mga humuhula.
Ayan. At in fairness, ang dami nyo nakain, ha?
<laughs>
<laughs> Next hashtag! Oh.
Hashtag
Ah.
Mm.
Gina G.
Gina G! Oh, di ba very, very, ano, very Gen Z.
Mm. Oh, ano yun?
Game na game, goods.
Oh. Ano ibig sabihin ng Gina G?
Game na game, goods na goods, go na go, mga ganon.
Oh. Ah. Mm.
Huwag mo lang pag-iinitin din ang ulo.
Mm. Ay!
Kasi itong celebrity na ito, grabe naman talaga kung magmahal sa kanyang propesyon.
Oh.
Hmm.
Oh.
Talagang kinakarir niya lahat. Pag may mga pinupuntahan siyang event, lalo may, syempre mga showbiz events or what, may resensya na lang yung nahi, natitira, nauhuli sa lahat.
Oh. Ah. Ah.
Nakapag-uwi na, nakapag, nakapag-merienda, nakapag-siesta na, nakapagsuba na yung mga kasamaan. Siya ando dun pa rin.
Anong ginagawa?
Oo.
Masino,
Oo.
Ah.
masigasig, talagang kinakarir niya lahat.
Oo.
Kapati nga yata mga cameraman gusto niyang interviewin. <laughs> Alam mo yung mga, pati yung mga, oo, di ba?
Ah, malay, pa, pa may blind item, di ba siyempre, di ba?
Pati mga catering na yata, gusto itanong kung anong kinain ni ganitong artista dito, ganyan-ganyan.
Oo, oo.
May mga ganun. <laughs> Pero in fairness, ito pong celebrity na to ay napaka mapagmahal, lalo pag pinag-uusapan ng pamilya.
Oo. Ah.
Alam mo yung gano'n, lalo na yung mga mahal niya sa buhay, ganyan-ganyan.
Ah. True.
Minsan lang, oo, mga friends niya, at saka, na, yun, di ba?
Mga, mga friends, um, classmates, churchmates. <laughs>
<laughs> Correct, pati lahat mula mula sa mula sa sa South
Oo.
Ah.
papunta sa Australia, mga ninang,
Yeah.
Nino.
Oo.
ninong, mga gano'n.
Hindi niya talaga nakakalimutan ang kinakareer niya.
Oo.
At pinakahigit nga sa lahat, kita nyo naman, game na game,
Correct. Ah.
Ah.
go na go. Kahit may nararamdaman niya,
Yes. Oo, di ba?
Ah.
Yung may, oo, di ba gagawa, gagawa ng palaman, magtitinda ng tuyo.
napaka-professional. Talagang,
Oh, yung mga...
naman papunta pa lang ako dun eh.
Ah,
Eh, tsaka ito pa.
kilala ko rin yata yan.
Bakit hindi niya papangalanan?
Ito nga. Pero ito pa nga.
Oo.
Ayan.
Kung hindi lang ginawa ito ni Tita Pinky Fernando, itong mga cupcake na ito, tsaka itong cake na ito, malamang-lamang siya na ang gagawa.
Oo. Oo. Malamang siya ang gumawa. Correct. Diba? So, ganun po siya kahusay, ganun siya <laughs> ka-game.
Sabi.
And yun na nga. Pero naman, ito yun.
Ah.
Pag kinanti mo naman, alam mo yon, walang gray area.
Mm.
Black is black, white is white.
Ah.
Talagang paninindigan niya.
Yeah. You will never hear the end of it.
Ngangarag, ngangaragaan ka ng todo-todo.
Mm.
Meresing hindi ka na nakakapagsalita. Sige lang, <laughs> sige lang. Pero yun na nga po, isa siyang mabuting uh, mamamayan, o isa siyang mabuting,
Ah.
Talbog.
uh, alam mo yon. <laughs> Isa siyang mabuting ina ng tahanan at
Sarap na wine.
Correct.
mother sa kanyang anak. O, kaya nga, G, dapat pala G N P.
Mm.
Ano yung P?
Oo. Oh, si, si, si Pau. <laughs> Si Paul at saka si Gio yung...
Sino?
My God! Nakakatawa tong blind item na to.
Ang ganda! O, yung po blind item ko ngayon, mga kamarites, pag nahulaan nyo yan, winner na winner kayo.
No.
Happy second anniversary po. At maraming maraming salamat po uli kay Tita Pinky Fernando ng Fernando's Bake Shop.
Thank you, Tita
Thank you, thank you.
At happy, happy birthday kay uh, Boss Madam Veronique Del Rosario Corpus.
Pinky. Ah, yes. Nakita ko nga.
Thank you, thank you.
Happy birthday.
Birthday din niya po ngayon.
Happy birthday.
Hindi lang po umabot ngayon sa amin yung pa-cake ng paper mo.
Okay. Mga to.
Baka sa susunod, sa sunod pong uh, pagtatagpo natin. At sa mga susunod pa po namin mga kaibigan at mga kaibigan dyan, uh, mula sa Ideal Vision, Faces and Curves, Doctor Jerry Casata, Doctor Sheila Recasata, maraming salamat po sa inyong lahat. Diyos maray, ma- marahay na banggi po sa inyo pong gabos. Bongga! Oh. Hello mga kamarites!
Hello, mga Kamarites! Bago po tayo bumalik sa Marites University, kung gusto niyo po laging makatanggap ng latest chismis,
Pati na rin ng mga nakakaintrigang blind items at insider scoop tungkol sa lahat ng showbiz-related happenings.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa M U Entertainment YouTube channel.
Marami man ang ating mga Marites subscribers, mas marami pa po ang di nakasubscribe, kaya naman, subscribe na
subscribe na mga
Subscribe na mga kamarites!
Marites!
Kamarites! Bongga, next hashtag! Nakakaba naman itong mga blind items na to.
Nakakaloka?
May I go out? May I go out?
<laughs>
Sweet and
Ilan na lang ba?
Sweet
Sweet and
sour.
and sour.
Kanina
sour.
Oh.
yan.
Diyos me,
Oh,
Is that
maatamis.
isang, isang aklang host siya.
yours?
Ay.
Di ba?
Oh.
Kapag sabi, ah, mabenta, di ba? Kaya ano, mabenta yan sa mga hosting and everything.
Mabenta. Oh my God.
Kasi maraming experiences na yan.
Ay,
Mm.
Ayan, ay, ano ba yan,
experiences saan?
Oo.
naning Coat ko.
Panay pinunas yung pillow.
Ba-
<laughs> Ayan na, dumikit yung cake.
Oh.
Yun na.
Diyos ko.
Nako, ano ba yan?
Ano ba yan?
Chismis.
Nabay nabayaran na ba yung coat?
Mm-mm. Nirentahan lang ba yan?
No.
Oh, rental. <laughs> Hindi naman. Ginagamit ko na to. Eh, ito na nga, di ba?
Oh. Mm.
Siyempre, pag kinukuha yung ano, uh, host sa event, uh, whether public or private, pag, oo, pag, especially pag, pag public kasi, ang dami nakakita sa kanya.
Mm. Wow, private?
Siyempre, kilala siya eh.
Mm-mm.
Di ba, pag dumarating siya, sweet, sweet yan.
Talaga?
Sweet, sweet.
Pero ang totoo?
Mm.
Tingnan muna. <laughs>
Mm.
Oh.
Mm.
Sweet yan, di ba? Di ba? Oy, aklang host, pa-picture, pa-picture.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah.
Sige.
Oh.
Aklang host, pa-picture.
Mm. <laughs> Mm.
Aklang host. Oh, talagang give na give siya.
Mm-mm.
Mm. Eh, siyempre, nakakagutom yung picture, di ba?
Ah.
Picture nakakagutom, ha?
O, pictorial, di ba? Pictorial, di ba? Siyempre, kung, kung dalawampu yung papapicture.
Oo.
Sweet siya, no? Sweet.
Oo, lahat naka-trunks kasi.
Lahat, di ba? Oh, lalo na pag ano, di ba? What the, ano, di ba? What the, what the hell?
Mm-mm. Oo. At madalas, siya rin na nagdadala ng mga blind item.
Oh. <laughs> Eh, gano'n na. Pag gano'n na yan, pag talagang dumarating na yung puntong, pagoda na siya, gutom, ah, gutom na siya, gut, glutonya na siya, or what, gutom.
Ah. Mm. Oh.
Umiinit ang ulo niya. Yan. Ay, mamaya na, andali mo na, kain mo na ako.
Ay.
May ganon?
Ganon siya.
Mm-hmm.
Kaya from sweet, nagiging sour na siya.
Lalo pag nagugutom.
Oo, wala pag nagugutom, di ba?
Ah.
Kasi, di ba, marami, ay, siyang, may manggan, di ba, kang tigilan, di ba?
Mm.
Pa-picture, pa-picture. Eh, minsan, ito pa nga.
Mm. May gusto magpa-picture, ha?
Pumunta sa isang event, oh, di ba?
Oo.
Pumunta sa isang event. Eh, meron ding isang event sa isang room.
Mm.
Eh, tapos, eh, nakita siya nung, sa, nasa isang room, nakita siya nung ano, ay, uy, akla, ho, aklang host, pa-picture naman, pa-picture. Kasi, uh, idol ka ng lola namin eh. Sabi niya ganyan. Ah, sige, siyempre naman siya pag, mata, pag maano, o si inyo, pagbibigyan.
Oo, pagbibigyan. Oo.
Asa may lola mo? Andun sa room.
Oo.
Kumas, ah, sige, alam puntahan natin. Pagdating ng paparty pala yung buong ano.
Oo, ang dami pala.
Oh, ang dami palang ano.
Lola, tita, ate, kuya, <laughs> the whole family.
Lola, tita, and everything. <laughs> Ay, gusto, gusto mo. Sabi na, tuloy, ay, naging sour siya.
<laughs>
Hindi, sama-sama na kami picture sa akin.
Wag nang paisa-isa.
<laughs> Oo, huwag na isa-isa. Ginawa sabay-sabay ko na.
Oo.
Sabay, go home, bye!
<laughs> Hindi man lang siya pinabauna ng kahit malang cake lang.
Ayun. Ay. Kasi sa, Sa ibang event kasi siya.
Cake lang!
Nakita lang siya nung nasa kabilang event.
Ayun. Oo, pero mas marami pang nagpa-picture, no?
Oo.
Ay, grabe.
Oh, ay, Diyos ko, kasi nga lola, kala niya.
Wala nang clue.
Wala na, Diyos ko.
Wala na.
Grabe.
Ito yung clue na yan.
Sino jowa? Nung
Eh, twelve years na yata sila.
Mm-mm.
na nagtagal?
Okay na, stop na tayo dun sa ganung blind item.
twelve years na. Di ba, di ba kanina, thirteen years na lang, magto twenty-fifth
Okay.
Ay, tama na
anniversary na.
Thank you na sister ko.
yan. <laughs>
Keep on subscribing, mga Marites. Sister ko kay Ness uh, sa Michigan, tsaka si ano, yung ano, <laughs> pamangkin ko dyan sa L A. Salamat safe kay si Aji tsaka si Steph Nardo. Kaya mga Pinoy Society, meron kami ano, Santo Niño ah, sa twenty.
Ay, oo, yes.
Ay, ninety, ninety.
Santo
Ayan.
Bakit hindi ka nagwa-wine?
Niño.
Oh, Ambet.
Dali, magtutubig muna ako.
Ay, namumula na ako. Ayan.
<laughs> Buti na lang, okay na lang din na si Jun yung nag-blind item kaysa kay
Okay, next.
Mm-mm.
Rose.
Mm-mm. Ay,
<laughs> Bakit?
mas, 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 mas controversial.
Sokot ka, ha?
Masyokot ako dito sa isang to eh.
Iskandaloso ba?
Grabe.
Ah.
Oh, mm, syempre, alam ko na yung...
Oh, eto na, hashtag ko.
<laughs>
Go, go, go!
Ah.
Oh,
Ah, go, go, go din!
Ah.
mahulaan nyo kaya to?
Oo.
Ah.
Mahulaan nyo kaya to?
Mm.
Actually, siya ay isang, um, pwede nyo sabi akla talaga. Oo, pwede rin naman siyang uh, male.
Oh.
Ah.
Diba?
Mm.
Pwede. Pero depende sa pagkakakilala nyo sa kanya.
Mm.
Pero lalabas at lalabas ang pagiging akla niya.
Mm-mm.
Ah.
Lalo na pag may mga uh, nakahandang mga booking, mga ganyan. At kaya siya go, go, go kasi uh, matagal na siya sa industriya ng radyo.
Mm.
Bilang isang, um, ano ba, announcer, host,
Ah.
Mm-hmm.
ganyan.
Dancer, performer, singer.
Dancer. Oh, pwede rin siya maging dancer. At sa mga hindi nakakaalam, maganda ang boses nito. Oh,
Oh.
Mm-hmm.
kaya bet na bet niya si Sofronio kasi mukhang may inggit factor siya dito.
<laughs> Hindi kaya sila magkatuluyan ni Sofronio?
Ganon. Tapos, ay, yun na.
Sophie!
<laughs>
Ay,
Sophie,
Ah.
oh my God.
di ba?
Anyway, uh, pero itong uh, binablind item ko na to, ang nakakabilib dito, ah, uh, di ba na, ano, super lap, lap kung lap talaga. Pero hindi nyo alam, sa kabila ng kanyang lap to the max ay uh, may mga pinagdadaanan din.
Mm-hmm.
Oo.
Mm.
Pero hindi nyo mahalata kung hindi nyo know. At kahit knows nyo, mapapaisip kayo, may pinagdadaanan nga ba ito?
Mm.
Ganon.
Mm.
Kasi in fairness to him, go, go, go lang siya talaga.
True.
At siya rin ang pinaka go, go, go ng grupo kung may kailangang ipabulong. <laughs> Ipahirit!
Eh, <laughs>
Oo. Napakahusay po niya dyan. Yan.
pero ngayon wala pang effect yung bulong niya.
Oo, mukhang hindi, mukhang nagkulang na ng ano, ah, ah, ng tawag sa gano'n, anting, ang, ang tawag sa
Oo.
Mm.
Oo.
Ah, uh,
ganyan, ng magic yung kanyang bulong.
Oo, wala.
hindi, baka ano, kulang pa, kailangan pa niya i-push yung bulong.
Bulong ni Ate B yung bulong, di ba?
Oo.
Oo, yan. May connection din to aking daho <laughs> sa the one and only Ate V.
Uh, correct.
Yan. Kaya yon, go, go, go lang ito. Oh.
Busy lang kasi.
Sana, ay, yun na.
<laughs>
Sana mahulaan ninyo kung sino siya. Pero yun. Pero hindi, yun yun. Totoo yun.
Mm.
Mabibilib ka na kahit na may pinagdadaanan yan.
Oo.
Eh, go, go, go pa rin.
Go, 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 go lang. Oo.
Oh, lap, lap pa rin ang love.
Mm.
True.
Yan.
<laughs>
Yun lang. So, syempre, ang aking pagbati. Um, ano ba? Kaki, of course, kay Tita Bebot ng Colorete na matatagpuan sa Scout Torillo Corner, Timog. Punta lang kayo dyan. Ah, sa aking pinsan na si Irene. At sa uh, si Janet, Marching, at uh, sa aking anak na si Gio na nasa Bataan ngayon, nagbabakasyon pa. Um, Gio, I'm praying for you. I hope you'll come up with a good decision. Uh, decision na uh, best para sa'yo. Basta alam mo yan. Love ka namin, love ka na Mami. I am very proud of you. Yan.
Mm.
Wow!
Oh!
Oh, ano yan?
Wow!
Ay, nag-message si Belle Constantino.
Nakakatouch naman.
Hi, Belle!
Thank you.
Magpapadala daw siya next episode.
Oy, marami.
Thank you, Miss Belle ng Stan Empire.
Wow! Thank you, Miss Belle.
Mm.
Oo, thank
Mm-mm.
Nasaan na si Gracie na wala?
you. Oy, Gracie, asan ka?
Oo. Maraming salamat sa inyo, ha. O, yan.
Hmm.
Bago po natin tapusin ang live, pasalamat natin, pasalamatan po natin ang mga tunay na rason kung bakit tayo may selebrasyon ngayong gabi at patuloy, patuloy pang magkakaselebrasyon ang ating mga Kamarites!
Thank you. Thank you, thank you.
Marites!
Kayo po yun!
Thank you, mga kamarites. Kayo po yun. Maraming salamat sa inyo.
Oo. Ang one point three na, na, na live lang viewers po namin at saka road to one hundred thousand.
Viewers natin, no?
Go! Mm.
Pero in fairness, may budget yung flower, ha?
Oo, in
Oo, ah.
Maganda.
fairness.
Papasa sa panlasa ni Rose.
Maganda.
Oo.
Oo. Oo. O dahil dyan, no, kailan natin i-blow yung ano?
Pumasa.
Mm-mm.
I-blow na natin.
Hindi, okay, ma'am. Ano, message muna tayo sa ating mga
Okay,
Oo.
kamarites.
go. Oh.
Basta, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik uh, sa Marites University, uh, M U Entertainment. Sa patuloy lang po kami magbibigay sa inyo ng mga balita sa showbiz at mga iba pang kaganapan na puro lang kasiya, na may kasamang kasiyahan po na uh, magkokomento man kami pero hindi kami magiging subjective sa isang tao po. Salamat po. Patuloy lang po kami. Patuloy rin kami magbibigay ligaya sa inyong lahat.
Yes, dagdag na lang din po ako. Maraming maraming salamat dahil kung wala po kayo, wala rin po kami dito. At kung wala rin yung mga kamarites na kagaya ninyo po na marunong din pong kumilatis at magbalanse sa aming pagbibigay ng kasiyahan sa pamamagitan ng mga showbiz news at iba pa, ay hindi rin po kami magtatagal dito. Nakadalawang taon na po kami hoping na mga sa susunod pa po natin pagtagtagpo at maraming taon pang pagsasamahan, nandyan pa rin po kayo mga kamarites. Thank you very much.
Thank you.
Yes. At nagpapasalamat po kami sa lahat na nakaka-appreciate sa aming paraan ng pagbabalita, paghahatid ng mga uh, chismis or ah, kaganapan sa showbiz. Uh, nagpapasalamat kami sa mga nakakita ng aming mga effort. Ngayon, sa mga hindi nakakakita at sa paningin nila ay medyo may ah, ah, kakulangan pa, nagpapasalamat pa rin po kami dahil patuloy pa rin kayong nanonood at ah, ah, nakakasama namin sa bawat episode. Kaya sana po patuloy nyo rin po kaming ipalaganap pa, i-share sa inyong mga kaibigan, kamag-anak at mag-subscribe para ah, hindi lang two years, kundi mahaba pang taon na ating pagsasamahan dito sa Marites University.
Yes! Dahil dyan, syempre nagpapasalamat din po kami sa buong production staff.
Yes!
Mm.
Palakpakan nyo naman ang inyong mga sarili.
Yay!
Yes!
Sa buong uh, bumubuo ng Scott Media, kay Yorme, kay Sir Patrick.
Yorme, kay Sir Patrick, kay Joaquin.
Maraming salamat po. At syempre sa ating mga kamarites na patuloy na tumututok, yung live viewers, yung team replay, yung mga Dins Lister, uh, nasa YouTube, Facebook, TikTok, maraming salamat po. Tuloy-tuloy lamang po ang pagsasama-sama natin. At tuloy-tuloy po ang pambubulabog natin sa buong showbiz universe.
Yeah!
Yeah,
Yes!
Oh.
ganon.
Mm-mm.
Thank you. Happy anniversary sa ating lahat.
Thank you rin.
Thank you, thank you.
Thank you rin, Daddy Wawi Rojas.
Yes. At sa
Thank
Yes, thank you.
lahat po ng mga gusto mag-sponsor po sa amin, bukas pa po kami.
you, Daddy Wawi.
Correct.
Di ba?
Oo. Yan ang pinaka-importante.
Oo.
Charot! Dahil dyan, kailangan natin sabay-sabay
Yes.
Bro, ayan.
i-blow.
Mm.
Oh. O kaya, i-blow ba natin? O,
Bro na lang
Ano na lang, gano'n na
ipa,
natin.
lang.
gano'n na lang. Pero dapat sabay-sabay tayo, gano'n.
Mm-mm. Okay.
Go, go, go.
Okay.
Mm.
Yes, to
Cheers and more years for Marites University!
University.
Ooh!
Ayaw!
Ah, ayun.
Ayaw.
<laughs>
Yay! Happy anniversary!
Yeah! Thank you, thank you, Marites, sa
Happy anniversary to all of
Thank you!
pagtutok.
us!
See you Friday.
Salamat!
Bagong episode na naman.
Oy, Thursday!
Thursday!
Thursday pala.
Na, naiba na
Thursday pa.
Ano ba yan?
ba?
Monday and Thursday pa rin po ang live natin nine p m sa M U Entertainment Channel sa YouTube.
Yan. Channel,
Ayan.
Thank you, Ma'am Pinky.
yes.
Ma'am uh, Pinky.
Oo, ng
Tita
Yeah, Pinky
Fernando's Bake
Pinky.
Ferna
Ah, yes.
Shop. Mm.
Uh,
Fernandos.
Mm-mm. Yung mga nauna, yung, yung, yung,
ayan.
Iba pa, yung, yung
uh, Goldilocks,
Goldilocks, si
Goldilocks.
oo.
Goldilocks, ayan.
Lendel. Oh, thank you.
Ang paper mo ng Viva, at saka yung darating sa Thursday. Thank you.
Correct.
Yeah!
Cheers.
Okay! Thank you, thank you! Yan po ang The Who mula sa
Marites
Marites University!
Marites University!
University!
Naloka silang lahat sa paghuhula.
Happy anniversary!
No, nahirapan ba kayo, mga
<laughs>
<laughs>
Marites?
Oo.
Sa aming The Who?
Oo.
Thank you!
<laughs> Happy anniversary!